Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Malou Tiquia ng MALTIQ. Pag-usapan natin ang ika-4 na State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., no? Ano ba ang nais niyong marinig? No? Pang-apat na po ito eh. Parang yung unang tatlo, okay naman. Kasi dun sa una, pinag-usapan ang economic recovery coming from COVID. Yung pangalawa po, ang pinag-usapan dun yung strong economic performance and improvements in international credit rating. So makikita nyo yung dalawa, tungkol lahat sa ekonomiya. Yung pangatlo po ay tungkol na sa whole of nation approach at pinag-usapan po ang social protection, no, program na masyado hong na-abuse, no, yan social protection. At nakita po natin yan nung eleksyon, no, kung ano ang naging role ng ganitong social protection program. Na andyan rin po yung advocacy para sa rehabilitation ng Marawi at yung pong ongoing development ng BARMM. Eh, ito pong pagdating na July 28, ano ba ang gusto niyong marinig sa ating leader? Ha? Napakahalaga po yung maintindihan natin na eh bakit salita ng salita ang ating presidente? Yan po ay base sa saligang batas, no? Sa Article 7, Section 23, minamandato po ng ating saligang batas na ang Pangulo ay humarap sa bayan sa pagbubukas ng Kongreso para isaad ang kanyang ano ba ang naging success noong 2024 at saan mo dadalhin. Alam po nyo, itong State of the Nation Address niya na pang-apat ay nasa gitna po pagkatapos ng midterm elections. Ano po nangyari pagkatapos ng midterm elections? Nagkaroon po ng podcast kung saan sinabi reconciliation, kung saan sinabi ayaw na niya ng maraming kaaway, no? Ang gusto niya bati-bati at magtrabaho na, no? Tapos po nagkaroon ng bold review. Hiningi niya ang courtesy resignation. Abay, ano naman po yan? Lahat ng kabinete, alam po nyo, ang kabinete ay 25 cabinet rank, no, na under sa Administrative Code of 1987. Marami na pong nadagdag dyan kasi yung iba, kahit hindi kalihim na sinabi sa admin code ay nabigyan ng cabinet rank. Kaya marami po tayong nakita dyan. Sino lang ba po ang inalis, no? Ang una na andyan ang economic cluster, pareho, no? May issue po tayo dyan. Na andyan po ang National Security Cluster, pareho rin, wala ring inalis. Pagkatapos po, humingi ng courtesy resignation kahit GOCC. Alam po nyo, ang hindi nakikita ng taong bayan, ano ba yung Key Performance Indicators or KPI ang ginamit ng Pangulo para sabihin, ay, ika'y tinatanggap ko ang iyong resignation, ay, ikaw ayaw ko. Patuloy ka. No? Hindi natin nakikita yan. Sa issue ni Secretary Yulo Loyzaga, abay, ang pinag-usapan po ay ang madalas na pag-travel. Ako'y tingnan naman niyo po ang trabaho ng kalihim ng Environment and Natural Resources, no? Kailangan ka talagang parating nagta-travel dahil climate change. Mahirap naman po ang climate change sa Pilipinas lang ang sige ng sige. Sa SDG ng UN, mahirap rin po tayo lang ng tayo. So, kailangan tayo makipag-confer, no? Ang nakakatawa po, ang ipinalit ay taga Department of Energy. Hindi ho ba sa energy extraction? Samantalang sa Environment and Natural Resources Protection, abay, ngayon ilinagay si Secretary Lotilla sa DENR. Maganda ba yon? Tama ba yon? Eh, makikita natin kung paano gawin, no? Tapos nag-announce sila si Secretary of Foreign Affairs, inaalis. At pupunta sa UN, permanent representative, si Secretary Manalo, tapos pinangalanan si Usec Lazaro, Teresita Lazaro, ang papalit bilang kalihim ng Department of Foreign Affairs. Abay, kahapon po ay hindi. At sinabi, si Secretary Manalo will remain. Ay, ano ba naman talaga? Talaga bang meron kayong basehan para alisin, no? He will remain until August. Yun lang ho ang sinabi. He will remain until August. Hindi natin alam kung si Usec Lazaro ang magte-take over at si Ambassador to UN as our permanent representative, si Ambassador Lagdameo will step down. Ang sinabi kahapon ni Executive Secretary, pag nakapasa sa Commission on Appointment si Secretary Manalo, that's the time he will assume. Parang hindi ho pinapag-aralan. Sige lang ng sige. So, balik ho tayo uli, no? Iyaan pong State of the Nation Address ay yun ang report ng Pangulo, ng leader sa atin, sa ating mga Pilipino. At yun po ay magiging gabay ng 20th Congress. Ano ba ang priority ko? Saan ko ba dadalhin ang Pilipinas in the last 3 years, no? O, sabi ni iba, "Oh, 3 years pa yan, matagal pa." Hindi ho, 36 months lang yon. In days, 1,095 days. So yung ibang nagka-countdown na, at lalo dahil dito sa resulta ng eleksyon, no? Bumaba ang approval at trust rating, may impeachment na hindi maintindihan ng Senado at House kung anong gagawin nila doon dahil ang presidente nagsabi, "Ayaw ko ng impeachment." Recently lang ho yan, pagkatapos ng midterm elections. So itong mga highly divisive, highly partisan, napakahirap po nating, kumbaga sa, kung ikaw ay kapitan ng barko, napakahirap mo, saan mo ba dadalhin?
Ang ship of state, no? Ilan na ba hong SONA? Meron hong tatlo. Simula ang administrasyon na ito noong 19 Congress na si Speaker Martin Romualdez ang Speaker at ang Senate President eh si Senator Zubiri, tapos nagbitaw at pumasok si Senator Escudero. Ano ho ba yung 19 Congress? Abay dyan ho ang People's Initiative. Natatandaan niyo yon? Nagkaroon ng pera ng January, umikot na, nagpapirma na, nagulat tayo, nagising tayo. Ha? May People's Initiative pala. Hindi naman ho hiningi ng presidente yung sa SONA niya, no? Maharlika Fund. Oo, naghuray ho ang taong bayan sa Maharlika Fund. Ano po nangyari na? Hanggang ngayon, kakaunti ang investment. Hanggang ngayon, hindi pa magkaintindihan. Ano ba talaga ay ang sovereign wealth na yan, no? Tapos po, pag nakita nyo naman, nung 19 Congress pa, ina-abandon ng House of Representatives ang National Expenditure Program ng Pangulo. Eh, ba't ko ho yun sinabi? Di ba ho ang Pangulo, under the Constitution, kailangan mag-submit ng NEP 30 days after his SONA. Doon po sa NEP, yun ho ang budget priorities niya. Abay, ilan na hong doon ho sa 19 Congress, iba ng iba. Iniiba ng House of Representatives ang priorities ng ating Pangulo. Nandiyan na po yung safety nets, padami na ng padami ang safety nets program, na andyan po yung inaalis, yung counterpart fund ng foreign assisted programs. Ay paano ho matutuloy ang mga proyekto? Di ba continuity daw eh? Nung kampanya nila, unity, continuity. Ano ang kinontinue? Lahat ho na tumigil. Bakit ho? Eh wala hong counterpart. Paano ho tutuloy yun? Ano ang counterpart ng Pilipinas? Problematic ho yan. Tapos po, noong 19 Congress, nagkaroon ng unprogrammed appropriations. Hindi po yun galing sa NEP. Galing po sa House of Representatives, no? So makikita natin, bumalon ng bumalon ang unprogrammed appropriations. Yung pong unprogrammed, ibig sabihin, matutuloy yung programa kung may pondo. Kung may pondo malilikom sa revenue, sa taxes, customs, kung may malilikom, doon lang matutuloy yung programa. Eh bakit po palaki ng palaki ang unprogrammed fund, no? At ang masakit po sa atin, na-discover natin, yung PhilHealth, ha? Trust fund ho yun. Dahil ho sa inefficiency ng management, abay ibinigay sa treasurer ang pondo ng bayan. Para saan ho gagamitin? Roads and bridges. Di ba? Parang sandali lang, mali naman yata yon. O, yan po ay pending sa Supreme Court na pakinggan po natin ang oral arguments at more or less nakikita natin ang direksyon ng Supreme Court dyan sa pondo ng PhilHealth, no? Tapos po, pinalakpakan nung huling SONA ang ban ng POGO. Ang POGO po, Philippine Offshore.
Dibinan, nag-alisan. Ano ang pinalit? PIGO. Ano ho yung PIGO? Philippine Inland. Sa POGO, bawal ang Pilipino maglaro. Sa PIGO ho, lahat Pilipino. So sino ang nalulubog ng utang? Si Juan de la Cruz, yung mahilig sa mga online gaming, no? At pag nakita nyo ang online gaming war, no? Merong isang napakalaki, higante, at merong isang papasok na nasa integrated gaming, napapasok na sa online. So, tayo po ang pahirap ng pahirap dyan dahil hindi naman ho kagandahan ang paglalaro sa kasino. At pag kayo nalulong doon, napakahirap bumangon, napakahirap magsimula uli dahil wala ang pera na pinaghirapan, no? So yan yung Pogo, pinalakpakan yan eh. Pero hanggang ngayon ho, wala pang batas. Inalis na lahat. Walang batas. Yung PIGO, wala rin ho yung batas. Ang PIGO is a decision by PAGCOR, no? So, paano, ano yung mga problema ang haharap sa presidente pag nag-deliver siya ng fourth State of the Nation Address? Una po, ang utang ng bayan ay 16 trillion na po. Ha? 16 trillion. Tayo po ay palubog ng palubog. Yung huli pong inutang ng ating administration, locally sourced. Ano pong ibig sabihin nun? Abay, mas mataas ho ang interest, no? So, nandyan na yan. Meron pong sinimulan na sana'y ma-institutionalize nationwide yung 20 pesos per kilo ng bigas. Hindi ho bigas na NFA. Tinatawagan ko yung mga nandyan, bigas na makakain ng tao. Hindi yung pag binayo, abay, puro bitak-bitak na bigas. Hindi naman po yon. Pilipino po ang kakain yan. Ang drop ng tourist visitors, ha? 2 million na lang po ang bumisita sa atin. Ay paano po tayo? Ha? Hindi tayo makakompete sa Thailand. Ha? Na-overtake na po tayo dahil mababa ang nagkaka-interest. Bakit po? Safety. Bakit po? Peace and order. So, kailangan po natin tingnan yan. At saka po yung drop in export. Wala na, lahat po import. So, yung balance of trade natin, negative. Paano po tayo? So, kailangan maayos natin ito. Huwag na ho muna tayo sa politika. Tapos na ho ang politika. Nagkaroon na ng eleksyon. So, ayusin po natin itong mga bagay na bagay na ito dahil napakahalaga na ang mga interes ni Juan de la Cruz ay makita sa State of the Nation Address, ay maramdaman ang Pangulo. Ha? Dati ho, sa first 100 days, ang sabi ko, hindi ko nararamdaman ang Pangulo. Abay, 3 taon na ho. Hindi ko pa rin ho nararamdaman, no? Hindi ho tayo PR-PR. Ang kailangan, ano yung programa na magbe-benefit ang Pilipino, no? Siguro ho, tigil-tigil na yung promises. Kasi kung gusto mo talaga magkaroon ka ng legasiya, abay, ayusin na natin. Ha? Ano ba ang pwede kong pagsimulan? Alam mo, Mr. President, na pwede mong pagsimulan, logistic and supply chain.
Yun lang. Initiate that policy and everything will shift. All your infra will be on logistic and supply chain, and then we will be competitive. No? You give cold storage to provinces that need cold storage, and then agriculture will be there and it will grow. Marami pong impact ang logistics and supply chain. Bakit po? Nung COVID po, ang lumuhod Metro Manila. Natatandaan po niyo yon? Ration ang pagbili sa grocery. Hindi ka pwedeng madami. Yung panic buying, hindi pa pwede. Lumuhod ho ang Metro Manila. At nung sinarhan ang Metro Manila, hindi ang mga produce natin sa probinsya hindi makarating. Ay nasa na ho ngayon yung logistic and supply chain? Pag tayo ho'y lumuhod uli, saan patungo ang ating bansa? No? Kailangan po sa isip yan at talagang yung grand vision. Ano ba ang Pilipinas? Archipelago. Paano mo i-connect ang Pilipinas? Logistic and supply chain ang napakahalaga. So sana po, Mr. President, mapakinggan nyo ang hinaing ng Pilipino at sana ang fourth State of the Nation Address ay matugunan nyo ang problema ni Juan de la Cruz. At sana, Kongreso, makinig naman kayo kay Pangulo. Huwag yung sarili nyong agenda ang susundin. Kasi at the end, sino ho bang nahalal nationally? Hindi ho ba ang presidente? Ito po si Malou Tiquia ng MALTIQ. Like, follow, and share. Marami pong salamat.